Hello! Magandang buhay po sa ating lahat. Meron dito tayo sa ating backyard at medyo umulan ngayon kaya yan, maganda at umulan. Kasi ito yung tuyo na ito dito eh. Yan. At punta tayo dito dahil kukuha tayo ng ano, ng paya. Ayan ang paya. Paano kaya yan? Ang gagawin ko. Susungkitin natin. Ayan na. Ayan, bago natin sungkitin ay kuhanin ko muna yung ano, ang puso dito ng saging. Ayan. Ayan, ito. Ayan siya. Ay, ano ko. Tanggalin ko na din dito yung mga pangit na ano, na yung mga what's this? Mga, yan yung mga ano, dahon. So, ayan. Ayun.
Ayan. Ayan. Harvest tayo ngayon. Punta na tayo sa ano, dalhin ko na to sa loob. So, ayan, nakuha natin. Nahirapan ako sa pagkuha, pero ito, ang hinog, nasalo ko siya. Kasi hindi talaga siya pwedeng babagsak. At ito ay pahinog na din. Bumagsak siya. Ayan, dalawa kasi sila eh. So, ayan, pahinog na din siya. Siya, dalhin ko na lang po siya dun sa loob. So, ayan na po ang ating nakuha today. Ayan. Papaya, tatlong papaya at puso ng saging. So, mag-iikot muna tayo para ano. Dah, natumba yung ano, yung ito. Wala na to.
Ayan siya, oh. Wala na talaga to. So, hayaan ko na lang muna siya dyan. Ayan, ganyan siya. Ayan. Kalambitin. Wala na ah. Putol na eh. Ay, so. Ayan. Ang ganda ng saging, ang lalaki. Ayan. So, tingin tayo dito. <coughs> Wala na talaga ito. Balik na eh. Ah. Wala na. Wala na rin eh. Patay na. Check natin tong ano, isang bunga dito. Ayan siya. Kinakain na siya ng daga. Pero, hayaan mo lang. Hindi pa siya gulang eh. Ayan. Ayan. Ayan, sayang ito. Sayang.
Coach, nakita ko yung ano mo sa ulo mo.
Putol na. So, pasok tayo dito. <clears throat> Check natin ang mga saging dito. May isa dito na latundan na parang ayaw magbunga. Yung sinasabi nila na hindi nagbunga. Ayan oh. Ayan oh. Latundan po yan. Parang ano na. Ang puno niya eh parang bulok. So hayaan ko lang siya dyan. Kung anong ano kasi yung unang ano niya eh, parang nabulok na oh. Oh. Yan. So, may normally minsan yan sa mga ayaw bumunga kasi paano bubunga kasi ang ilalim niyan ay bulok. Yan. Pero yung iba naman okay naman.
Ay. Iilan lang yan dito. May sakit kasi ang mga ganyan. So, salamat po. Pero, ang iba naman ay tutubo. Ayan oh. Yung latundan dito na puno na talo ng ano, ng tong saging na tawag dyan ay tungan. At ang kanyang ano dito, ang mga ano dito, nawala na latundan. Maano kasi itong latundan, maselan. Ano, maselan. Yan, may bunga din naman. Pero iba talaga itong ano, mabunga talaga itong katulad dito na ito. Yan, mabunga yan. Sobra. Ang saba maselan din. Ilang variety ito? Saba, latundan, tungan at saka lagkitan. Apat na variety. Iba din naman ang klase nila. Ito, iba din ang klase. Yan. Ito sobrang green ang puno. Tsaka malalaki ang bunga. Parang saba din siya. Kaso ang ano niya, may ano siya, may ang bunga niya ay merong buto. Pero ang iba naman dito na pag matagal na ay wala na siyang buto. Na ano naman, nawawala din ang buto. Yan. Sobra. So, ayan. Tanggalin ko na itong aking panungkit. Dalhin ko doon sa ano. So, ito, yan, utungan yan. Iba din ang kanyang kulay. Green. Dark green. At ito naman ay, ang puno niya ay yellow green. Ito ang mabilis mamunga. Kaso, hindi siya kilala dito sa Maynila. Hindi siya kilala. Kaya ano, mas kilala pa nila yung ano, yung what's this, yung saging na senyorita <laughs> na pag nahinog ay nagkandalaglag at saka sobrang tamis. Pero sa totoo, mas masarap ito. Ang ano, yung lagkitan, tinatawag nila. Mas masarap yan. Ito yung kinalakihan kong saging. Yan. Yan ang mga kinakal doon sa probinsya. Yan. Pero mahal doon ang ano, ang kilo. 45. Ayan. Pero dito hindi kilala. Sus, 20 nga lang, 25 nga lang ang binta ko dito. Sa tindahan, ewan ko magkano binta ni ate. So, thank you so much po. Salamat sa inyong panonood. Bye!